Yan guys, so bagong, bagong ligo. Tapos pinaakyat ko siya dyan sa upuan. Ayan, nakatulog na siya agad. Ilang araw po yan. Hindi siya makatulog sa gabi kasi hindi mapakali. Sobrang init. Eh, hindi naman kasi mayaman ang kanyang Lola Kels. Kaya electric fan lang. Eh, mainit ang buga ng electric fan. Nahirapan siya. Tapos naisip ko, ko nga, paliguan siya. Ayan. Nakatulog. Mamaya gigising na yan. Saka ko na lang siya susuklayan, guys. Hmm, sarap ng tulog niya po. Hayaan ko lang siya matulog. Basa pa nga ang buhok ko. Maski tao ba na naman eh. Sarap ng tulog pag bagong ligo, lalo na ganitong panahon. Diyos ko. Yan, natulog na tulog siya.